Ang galing talaga ni Sir Marco na.
Pagkakitaan ng mga yun.
<laughs> Sir Mar yung ano.
Da dapat eh, ano, nung pandemic eh, dito nagpapagupitan eh.
Sir Mar, ikaw yung ano ngayon, model ngayon.
Ah, sige, ah.
Oo, yan. Kaya yan oh.
Alas siyete ha, alas siyete.
Ayan, imumodel natin yung ano mo, yung <laughs> gupit mo.
Umuwi, ano yan, baka sabi yun, naka, naka-duty si Boss Mar, patay na facilities yan.
Ang, ang, ang gupit niya, ano, budol-budol.
Break time.
Ano pala yan? Naka-duty pa pala yan?
Oo.
Break time ako, loko ka pala.
Wala na. Ah, break time pala eh.
May break time kami.
Eh, ano eh, ano na yun?
Kaya naman.
Yung ulo lang niya. Yung ano.
Yung lagas yung binidyohan mo eh.
Baka ituktok kong malinaw.
Membro na lang pala ng pada.
Oh.
Ay?
Ang gupit niya, no.
Uka-uka.
Ano, bantay na.
Kala niya, ah.
Galing talaga ni Sir Ramon, ha?
Galing talaga magupit eh.
Hmm, siyempre.
Mag-aaral din ako magupit. Marunong ako magupit eh.
Gupitan mo, ano, yung bulbul. Bulbul.
Pangit ang likod ng puta.
Ganda, dami niyang gamit, oh.
Kompleto nga.
Oo, kumpleto, oh.
Mas marami guhit pa rin eh. Ganun, no? Tama.
Hindi pala maging barbero si Sir Racon nito. Yung uniform mo, dumikit na sa ano.
Kaya wala kang gunting.
Meron yan.
Yung akin, ang talas pa rin eh. Kita mo, kompleto. Oh, may ganari pa. Ano ba naman? Ibablog mo na naman yan kung saan mo naman ibablog yan eh. Pagkaloko mo.
<laughs> Papos ka talaga sa TikTok. <laughs> Ay, sinampula na naman yung ga- ano, yung razor ni ni Kuya.
Razor.
Eh, tingnan natin kung mag ganito na bilhin yung resort.
Oo.
Yung mga ngayon, ngayon pagka na eh.
Yan, mabigat yan eh.
Pangit na ngayon.
Ilang taon na yung razor mo?
Tagal na to, pandemic pa to.
Pandemic, ibig sabihin, mga three years na.
Four years na, two thousand nineteen eh.
Oo, nineteen.
Oh.
Grabe.
So, four years na yun.
Yan yung mga old model. Pero matitibay.
Rechargeable din yan.
Hmm.
Oo, siyempre. Yun, may battery extra.
Ayun ngayon, eh. ten minutes pa lang eh, group-group na eh.
Local yun. Alam ko nasa ano to yung original niya. Guys, shoutout sa inyo guys, sa mga supporters natin dyan sa James Rain Collection Shop. Suportahan nyo guys yung shop natin guys ha. Maraming salamat po.